Grabe guys, despite sa panawagan ng maraming mambabatas no sa Senado, sa Congress, na magbitiw na si Bonoan ay wala pa rin, ayaw pa rin niyang magbitiw kasi bakit? Ay nako, kumpiyansa pa rin si B B M sa kanya. Alam niyo yung grabe pa rin yung tiwala ni B B M sa kanya guys. O, 'di ba? So sabi ng balita ngayon, delikadesa, wala daw delikadesa yung Department of, uh, Works and Highways na secretary. Sa kabila ng pa- panawagan ng ilang mambabatas na magbitiw, nanindigan si D P W H Secretary Manuel Bonoan na mananatili siya sa kanyang pwesto. My service is at the pleasure of President Marcos, quote unquote. Sabi niya, in Tagalog, ang aking paglilingkod ay nasa kapasyahan ni Pangulong Marcos. Sa isang panayam, binigyan diin ni Bonoan na tuloy ang kanyang trabaho hanggat nariyan ang kumpiyansa ng Pangulo. Tuloy-tuloy naman po yung utos ng presidente sa akin. Tuloy-tuloy ang investigasyon ng mga anomalous flood control projects, aniya. Ngunit sa gitna ng isyong ito, marami ang nagtatanong, wala na ba talagang delikadesa sa pamahalaan? Kung dati, kusa nagbibitiw kapag nadawit sa kontrobersya, ngayon ay tila nagiging pamantayan na ang manatili sa pwesto basta't may basbas ng nakakataas. 'Di ba? Totoo yan. Kahit nga si ano, 'di ba, si Risa Hontiveros, grabe, nang nanunuhol yung mga issues ng panunuhol sa mga witnesses. Pero wala, nandyan pa rin. <chuckles> 'Di ba? Ganyan talaga guys, grabe. Ito yung, ah, balita tungkol sa tiwala ni P B B M kay Bonoan pa rin, oh. Oh, panoorin natin ha. Tingnan nyo to, oh.
Nananatili pa rin ang tiwala ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior kay Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan sa kabila po ng mga panawagan na alisin na po siya sa pwesto. Ayon po kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nagtitiwala at may kumpiyansa pa rin ang ating Pangulo dito. Sa panayam po ng A S P N kahapon, sinabi po ni InfraWatch Executive Director Ricardo Ramos na dapat nang palitan ng Pangulo si Bonoan kung nais talaga nito ng pagbabago sa ahensya.
True.
D P W H is criminal syndicate.
Yes.
You must understand that.
Oh.
And if you want to start anything now, the first thing you have to do is replace Secretary of Public Works, Manuel Bonoan. Sabi ni Secretary Bonoan, titignan niya. Ano ba naman yan? Hindi niya alam yung, yung, yung nangyayari sa kanya. Siyempre, alam niya naman lahat eh. Di ba?
Oo.
Secretary Bonoan knows, di ba? As they say, alam niya mo yung kalakalan dyan, di ba?
Correct.
Mm.
So kung gusto na yung Bongbong, eh sabi niya nga, di ba, nagpapalit siya ng mga kabinete, tanggalin niya na yung si Bonoan, walang mangyayari dyan.
Correct. I totally agree with that. Totoo naman talaga, 'di ba, na alam talaga ni Bonoan 'yan lahat. Imposible wala siyang alam, imposible wala siyang share. Ah, 'no? 'Di ba? Sila lang ba talaga? Siyempre mas malaki yung share niya diyan, ano ba 'yan. Imagine, 'di ba ibibigay nila, sabihin nating nagbi-bid pero naku, palabas lang naman talaga yang bidding na 'yan, eh. <chuckles> Meron na talagang nakatalaga diyan para sa project na 'yan kung sino bibigyan nila. Kaya talaga naku, ewan ko na lang, wala talaga akong, ah, kumpiyansa diyan kay Bonoan, eh. Naku, grabe 'to talaga 'to si B B M. <chuckles> Kumpiyansa pa rin. Eh, yung mga engineers nangurakot nga, paano pa ba yung secretary? Ewan ko na lang, ano masasabi niyo guys?